Hindi ba't may mga sandaling mapapahinto ka at mapapaisip, ano kaya ang iniisip ng pusa ko? Tahimik siyang tumitig sa sahig, biglang sumuot sa maleta bago ka pa makaalis, o kaya'y ayaw kumain ng paborito niyang pagkain, kahit wala namang mali. Minsan pa nga, tila sinasadya niyang lapitan ang apoy o kandila, o kaya namay pinagkakaabalahan ang sinulid na nakakabit sa iyo na para bang may malalim na dahilan. Sa mundo ng pamahiin at espiritual na paniniwala, ang ganitong mga kilos ay hindi basta-basta. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakay na naman natin ang iba pang mga kakaibang kilos ng ating mga pusa at ang ibig sabihin nito. Ito po ay base po sa lahat ng mga katanungan ng ating mga avid viewers. Kaya kung mayroon pa po kayong ibang katanungan, maaaring i-comment nyo lamang po sa baba at sasagutin ko po iyan sa pamamagitan ng paggawa ng informative videos. Ang mga pusa, ayon sa maraming kultura, ay hindi lamang mga alagang hayop. Sila ay tagapagdala ng mensahe, tagabantay ng enerhiya at minsan pa'y gabay sa mga di nakikitang dimensyon. Kaya't sa bawat tila walang saysay nilang kilos, maaaring may nakatagong pahiwatig ng swerte, babala, o pagbabagong paparating. Una ay pagpasok sa loob ng bag o maleta bago ang isang biyahe. Isang gabi bago ang iyong biyahe, abala kang nag-ayos ng gamit. Mga damit, sapatos, dokumento at mga alaala na isasama mo sa panibagong lakad ng buhay. Tahimik ang paligid, maliban sa marahang paglakad ng iyong alagang pusa. Habang abala ka sa paglalagay ng huling piraso ng gamit, napansin mong may gumalaw sa gilid ng iyong mata. At paglingon mo, nandoon na siya. Tahimik, nakaupo sa loob ng iyong maleta. Tila ba iniinspeksyon ang bawat sulok o sadyang nagnanais na isama ang sarili sa paglalakbay? Ang pagpasok ng isang pusa sa loob ng bag o maleta bago ang isang biyahe ay isang kakaibang kilos na hindi lang basta laro o pag-usisa. Ito'y may malalim na kahulugan sa paniniwala, pamahiin at espiritual na pananaw sa iba't ibang kultura. Sa paningin ng ilan, ito'y isang tanda na dapat pagtuunan ng pansin, lalo na kung may nakaambang paglalakbay.
Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang pusa ay kilala sa pagiging sensitibo sa enerhiya at pagbabago ng kapaligiran. Kapag ito'y pumasok sa iyong maleta o bag, maaaring isa itong babala na dapat kang maging maingat sa biyahe. Suriing mabuti ang plano at i-double check ang mga gamit o dokumento. Baka may kailangan kang ayusin bago lumarga. Sa ilang paniniwala, kapag ang pusa ay kusa at mapayapang pumasok sa bag, ito ay simbolo ng pagsama ng kanilang espiritual na enerhiya upang protektahan ka sa biyahe. Para itong pahiwatig na sasamahan ka ng swerte o gabay sa iyong paglalakbay. Dahil ang pusa ay parang agimat o bantay sa di nakikitang panganib. Ang pusa ay sumasalamin sa iyong emosyon. Kapag ito ay pumasok sa bag, maaaring pakiramdam nito ay may kulang na koneksyon o may kaba sa biyahe. Kaya nais nitong isama ang sarili nito sa iyo. Maaaring may parte sa iyo na ayaw pa sanang umalis o nangangailangan ng emosyonal na balanse. Sila rin ay simbolo ng kalmado, intuisyon at pagkakaroon ng inner peace. Kapag pumasok ito sa iyong maleta, ito ay pahiwatig na dalhin mo ang mga katangiang ito sa iyong biyahe. Huwag padalos-dalos at makinig sa kutob. Pangalawa ay ang pagtangging kumain ng pagkain na wala namang mali. Isang tahimik na hapon, nasa kusina ka. Abala sa paghahanda ng pagkain ng iyong alagang pusa. Ang paborito niyang brand, laging ubos, laging hinihintay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumapit lang siya, inamoy ito, at tumalikod. Tahimik, walang gana, para bang may gustong sabihin, ngunit hindi kayang iparinig. Sa unang tingin, maaring iniisip mong baka sawa lang siya o busog pa. Pero sa likod ng tila simpleng pagkilos nito, may mga kwentong matagal nang ipinapasa-pasa, mga paniniwala ng matatanda, bulong ng espiritualidad at mga pamahiin ng iba't ibang kultura. Kapag sila ay tumangging kumain, ito raw ay senyales na may hindi nakikitang enerhiya o kakaibang presensya sa paligid, maaaring positibo o negatibo.
Kung tila balisa ang pusa habang tumatangging kumain, maaaring ito ay babala ng paparating na di kanais-nais na pangyayari, gaya ng hindi inaasahang bisita, alitan, o pagpasok ng masamang balita. Sa ibang kaso, ito raw ay senyales ng paglipat o pagbabago ng enerhiya sa loob ng tahanan. Maaring may darating na bagong yugto sa buhay ng isang kasapi ng pamilya. May mga paniniwala na kapag ang pusa ay biglang tumigil sa pagkain, inalis niya ang sarili sa posibilidad ng kapahamakan. Ibig sabihin, iniiwas niya ang sarili o pati ang kanyang amo sa isang potensyal na lason. Hindi literal, kundi simboliko. Halimbawa, ang pagkain ay sumisimbolo ng isang desisyong pangkabuhayan o personal. At ang pagtanggi ng pusa ay maaaring paalala na hindi pa ito ang tamang oras para sa isang hakbang. May paniniwala rin na ang pusa ay salamin ng emosyonal na enerhiya ng kanyang amo. Kapag ang amo ay dumaraan sa matinding lungkot, stress o pagkalito, minsan ay nagiging tagapagdala o tagasalo nito ang pusa. Ang pagtanggi sa pagkain ay maaaring simbolikong paraan ng pusa upang ipakita na may bumabagal o humihinto sa normal na daloy ng enerhiya ng kanyang amo. Pangatlo ay ang paghablot o paglalaro sa sinulid na nakakabit sa tao. Isang araw, tahimik ka lang na nakaupo, nagkakape o nag-i-scroll sa cellphone. Tapos bigla na lang ang alaga mong pusa ay todo hablot sa sinulid na nakalaylay sa laylayan ng t-shirt mo. Para bang may misyon. Hindi lang simpleng laro, parang may gustong ipahiwatig. Pero may ibig sabihin kaya ito? Ayon sa ilang pamahiin at paniniwala, ang mga pusa ay hindi basta-basta kumikilos ng walang dahilan. Sa katunayan, marami ang naniniwalang sila'y may kakayahang makaramdam ng mga enerhiya, swerte at maging ng mga bagay na hindi natin basta nakikita. Kaya ang pusa ay humahablot sa sinulid na nakakabit sa damit mo, sinasabing ito ay tanda na may dumidikit sa iyo na negatibong enerhiya at ang pusa ay sumusubok itong alisin. Ayon sa espiritual na paniniwala, kapag ang pusa ay may kakayahang makita at maramdaman ang hindi natin kayang makita, parang binubunot ng pusa ang masamang enerhiya mula sa paligid ng katawan mo.
Ang sinulid sa damit ay minsan ikinukumpara sa sinulid ng tadhana o thread of fate. Kapag ang pusa ay nilaro ito, sinasabing maaaring may paparating na pagbabagong may kinalaman sa relasyon, trabaho, o personal na landas sa buhay. Maaaring ito ay pahiwatig na may binabago ang kapalaran mo at tila nilalaro ng pusa ang landas na tatahakin mo. Ang hablot ng pusa sa sinulid ay maaaring paalala rin na maging maingat sa mga desisyon. Sa pamahiin, kapag ang sinulid ay naputol o naalis, maaaring simbolo ito ng pagkalagot ng ugnayan o biglaang pagputol ng isang mahalagang aspeto sa buhay. Maaaring may babala. May dapat kang ayusin, tapusin, o pag-ingatan. Sa ilang kultura, ang sinulid ay iniuugnay sa trabaho o kabuhayan, lalo na sa pananahi o negosyo. Kapag ang pusa ay humahablot dito, ito ay maaaring palatandaan ng darating na swerte sa pera, lalo na kung ang sinulid ay kulay berde, pula o ginto. Tila pinupukaw ng pusa ang enerhiya ng kasaganaan o bagong oportunidad. Pang-apat ay ang pagsunog ng balahibo sa kandila o apoy nang di sinasadya. Kapag ang isang pusa ay nasunog ang balahibo sa kandila o apoy nang hindi sinasadya, ito ay isang kakaibang pangyayari na maaaring tingnan sa iba't ibang pananaw. Ito ay maaaring babala ng espiritual na panganib o enerhiya. Ayon sa ilang paniniwalang espiritual, ang apoy ay sagisag ng malakas na enerhiya o pagbabago. Kapag ang pusa ay nasunog ng kandila, ito ay maaaring babala ng isang negatibong enerhiya sa paligid. Parang sinasalo ng pusa ang panganib upang hindi mapunta sa may-ari ng bahay. Maaaring ito rin ay sakripisyo ng proteksyon. May paniniwala na ang mga pusa ay tagapagsalo ng malas o sumpa. Kapag sila ay nasugatan o napahamak dahil sa apoy, ito raw ay tanda na may paparating na masamang pangyayari na nasalo o na-neutralize ng pusa para hindi ito mangyari sa tao. Kapag ang kandila ay nauugnay sa ritual, halimbawa, panalangin, dasal o espiritual na gawain, at ang pusa ay biglang nasunog dito, sinasabi ng ilan na ito ay senyales ng kakulangan ng balanse sa enerhiya ng tahanan.
Parang may diwa o kaluluwang hindi sang-ayon sa mga nangyayari. Ang apoy ay elemento ng transformation. Maaring ito ay simbolo ng pagsubok o pagbabago sa buhay ng may-ari. Ang pagkasunog ng pusa ay tila paalala na dapat mag-ingat sa mga susunod na araw, lalo na sa usaping kalusugan, relasyon o pinansyal. Ang sunog sa katawan ng hayop ay tinuturing na masamang pangitain. Kapag pusa ang nadamay, sinasabi ng ilan na maaaring pansamantalang mawala ang proteksyon o swerte ng bahay. Minsan, ito'y sinasabing may basag o pagkaantala sa agos ng magandang enerhiya. Kaya kapag ikaw ay nakasaksi nito, magdasal o mag-alay ng dasal sa kaligtasan at proteksyon ng tahanan. Maaaring palitan ang kandila, lalo na kung ito ay gamit sa ritual. Baka may negatibong enerhiya na nakaipon dito. Linisin ang paligid gamit ang usok ng insenso, dahon ng laurel o asin bilang pang-alis ng malas at pangalagaan ng pusa bilang pasasalamat, sapagkat ayon sa paniniwala, siya'y naging tagapagtanggol sa halip na biktima lamang. At panglima ay ang pag-ukilkil o pagkalmot sa sahig na walang dahilan. Habang abala ka sa pagbabasa o pagtitig sa kisame ng iyong silid, bigla mong napapansin ang iyong alagang pusa. Wala namang kakaiba sa paligid. Tahimik ang bahay, walang gumagalaw at tila payapa ang gabi. Ngunit heto siya, biglang naupo sa gitna ng sala. Hindi siya naglalaro. Hindi rin siya gutom. Sa halip, sinimulan niyang ukilkilin ang sahig. Parang may hinuhukay at tila may nais tuklasin sa ilalim ng kahoy o simento. Malalim ang kanyang titig. Puno ng konsentrasyon ang bawat galaw ng kanyang mga paa. Minsan, mapapatingin pa siya sa isang sulok na wala namang tao at napaisip ka, bakit siya parang may hinahanap? May nararamdaman ba siyang hindi ko nakikita? Kapag sila ay nagkakalmot sa sahig ng walang dahilan, pinaniniwalaang tinataboy nila ang masasamang enerhiya o espiritu na hindi nakikita ng tao. Ang mga posibleng swerte ay paglilinis ng bahay mula sa malas o sumpa at pagkakaroon ng panibagong sigla o positibong daloy ng enerhiya sa tahanan. Ayon sa ilang pamahiin, kapag ang pusa ay biglang nagkakalmot sa sahig o sa isang bahagi ng bahay, Maaaring may paparating na tao o mensaheng mahalaga. Maaaring sorpresa, balita, o kahit panauhin mula sa malayo. May mga paniniwala na kapag ang pusa ay tila naghuhukay o nagkakalmot sa lupa o sahig, parang sinasabi nitong may nakatagong swerte o yaman sa paligid. Ito ay nangangahulugan na may dagdag na kita o biglaang pera. Kung ikaw ay nakaramdam ng positibong daloy sa iyong paligid pagkatapos ng ganitong kilos ng pusa, maaaring ito ay isang kumpirmasyon na may swerte ngang dala ang kanilang misteryosong galaw. Sa dulo ng bawat misteryosong kilos ng pusa, mula sa pag-ukilkil sa sahig hanggang sa pagsuot sa iyong bag, tila ba may sinasabi sila, hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng galaw. Para sa mga mapanuri, ito'y paanyaya upang maging mas mapagmasid at mas konektado hindi lamang sa ating alaga, kundi sa mas malalim na enerhiya sa ating paligid. Maari ngang hindi natin lubos na maunawaan ang kanilang mga ginagawa. Pero sa mata ng paniniwala at pamahiin, bawat kilos nila ay may pahiwatig ng isang bagay na lampas sa pisikal. Maaring swerte, gabay, proteksyon o babala. At kung minsan, sapat na ang simpleng paniniwala upang mapanatili ang koneksyon sa pagitan ng mundo natin at ng mundong tila alam na alam ng ating pusa. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.